Gagala tayo for today's video. Magde-date ako kami ng sarili ko. Ay, sana all may ka-date. Pero, may kasama talaga ako ngayon. Hindi pa ako nakikipag-date na walang kasama. Syempre, pag nakikipag-date ka, may ka-date ka syempre. Nakikipag-date na talaga ako ngayon. Ang boring na kasi ng buhay. Hehe. Gusto ko kasi aliwin sarili ko. Gusto ko naman maranasan maging masaya. Ay naku, basta huwag niyo ako isusumbong sa asawa ko ha. O eto, nagbabiyahe na ako mag-isa. Na-excite na talaga ako. Saan kaya kami patungo nito? Ay, tsada, may pa-hotel pa tayo. Grabe. Ang ganda naman dito. Pero syempre, hindi ko papakita sa inyo ang room na pinuntahan ko. Diba? Malay nyo, eh, baka isusumbong nyo ako, chichismis nyo na naman ako, diba? So, ayan, nagutom kami. Naghihintay ako ng pagkain. Alam nyo kasi guys, pag nakikipag-date ka, eh, talagang gugutumin ka, diba? Alam mo yun. So, eto, nasa Bonchon kami. Ayan o. Pero, first time ko kumain dito. Hindi ko akalain na hindi ko pala type yung mga food dito. <laughs> Hindi ko alam. Basta, ayan, kinuha-kuhanan ko na lang. Ewan ko, basta, mag-enjoy na lang at i-appreciate yung kanilang menu. Para kahit papaano, total, naging masaya ka naman dahil nakipag-date ka, diba? So, ayan yung chicken nila, may honey. Tapos ito, yung kadate ko, nagalit sa akin kasi pinaglalaroan ko yung mukha niya. Ayaw niya kasing kuhanan ko siya ng video, kaya tuloy tinakpan ko. So ayan, tapos na kaya kaming kumain, nag-enjoy kami sa pagkain, hindi ko gusto, diba? Pero ito, pauwi na kami. Ginabi kami mula sa date namin. So ayan lang, bye!